uh, Office of the A F P. These cases were uh, interconnected, Mister Chair.
At meron bang Pilipinong involved dito?
For, for the Palawan five, Mister Chair, wala po. They are five Chinese nationals. Dun sa naunang case naman sa Makati, merong Pilipin, dalawang Pilipino na na-involved. But uh, investigation uh, uh, results that they are only drivers nung said vehicle, Mister Chair.
So walang Pilipinong involved sa level nila na technician, computer expert, supervisor, et cetera. Wala.
Wala po, Mister Chair.
Puro Chinese lahat ito.
Yes, Mister Chair.
Bukod sa Chinese, meron ba silang ginagamit na ibang nationality?
Wala po, Mister Chair. Chinese talaga.
Wala sa inyong kaalaman. Halimbawa, eh, hindi Chinese. Kasi baka sunog na. Iba naman yung gagamitin.
Wala naman po. These, these uh, foreign nationals were confirmed to be Chinese, Mister Chair.
Go ahead. Proceed.
Yan. Ito po yung sumunod na arrest sa Manila. Si Wang Yongyi and Wu Junren was arrested in Manila. And then si Kai Xiaowang was arrested in Dumaguete, Mister Chair.
Dumaguete.
Yes, Mister Chair. Kasi that time, during the arrest, nandun na po siya kasi res- resident po siya doon. He, he had established uh, a roots there. May pamilya na po siya doon. May business na din siya doon.
Ito ba yung nakalagay dito, Sun Seas Beach Resort? Yung ba yun?
Yan po, opo, yung Sunseas Beach, Beach Resort, ah, uh, yan po yung beach resort na pinuntahan nila, allegedly uh, for recreational activities.
Hindi, sa Palawan to.
Tapos diyan po sila nag nag ano, nag-install ng camera na nakatutok po doon sa offenses natin, sa mga naval assets natin.
Sa inyo pong investigasyon, itong, halimbawa, itong na, nahuli sa Dumaguete, eh, yung taga Dumaguete, itong sa Palawan, ganon, ta- ganon katagal na sila nandito sa Pilipinas para makapag-lunsad uh, ng ganitong uri ng, uh, ng uh, pag-iispiya? Ganon katagal, hindi naman siguro ito buwan lang. Ganon katagal na sila nandito naninirahan sa Pilipinas. And then, I direct my, my query likewise to the Bureau of Immigration. Yung mga ganitong uri ng individual, gan ganon katagal na, ano, ano yung ginagawa monitoring din ng B I D? Go ahead, N B I.
Uh, as per our investigation and coordination with also the Bureau of Immigration, matagal na po sila dito, years na. They are holding permanent resident visa na, sir. Because may, may pamilya na po sila dito, may asawa, may anak.
Din.
Yung doon po sa Makati, ang asawa niya Pilipino. Tsaka yung isa sa Dumaguete, Pilipino din po. May mga pamilya na po sila dito.
So, ah, parang lumalabas, ordinaryong mamamayan na sila dito, may negosyo, eh siguro yung, yung pamilya nila ay ah, may anak na siguro yan. Baka nag-aaral pa dito yan. Di ba ho?
Yes, Mister Chair.
So, naka-blend na sila sa lipunan natin na hindi na sila mahalata.
Yes, Mister Chair. Yes, Mister Chair.
Marunong magtagalog?
Marunong na po. Marunong na rin po magbisaya, especially yung taga Palawan <laughs> at uh, taga Dumaguete, sir.
Maro- So, mar- sa Negros Oriental, marunong na magbisaya. So, namamalengke na yun doon. Talaga hindi na sila mahalata na may ginagawa silang ah, espionage activities.
Yes, Mister Chair. As as an other information, connected na din po sila sa sa business communities, sa local uh, local uh, authorities,
Chamber of Commerce, ganon.
Chamber of Commerce, Mister Chair. Uh, active po sila sa Filipino-Chinese Chambers of Commerce.
So, mahirap talagang ma-monitor at malaman kung ang kaharap ng, ng isang ah, Pilipino ah, ay espiya o hindi.
Yes, Mister Chair, to be
So, so ganito na lang, doon ba sa inyong investigasyon, I- I'm sure nakaharap nyo to, hindi lang araw, linggo. Meron ba kayo nakita na ah, meron silang kaukulang kaalaman? Ha- Have you determined any specific skills that would point to them being militarily trained? Trained in intelligence gathering, trained by a, a special unit perhaps within the uh, uh, People's Liberation Army. Ah, may- hindi naman siguro mapipili kang espiya kung ah, ordinaryong mamamayan ka lang. May kakayahan siguro ito. N B I.
Yes, Mister Chair. So, dito po sa mga nahuli natin, as part of uh, their plan of uh, conducting espionage activities, mukha naman po silang mga ordinaryong tao because it's uh, part of their scheme para mag-blend po sila sa community. Ah, hindi naman po sila mapagkakamalan na military trained or yung build po ng pangangatawan nila is angkop sa isang pagiging mer- membro ng militar. So tingin po namin during our assessment and interview, yung mga usual na itsura po ng mga nagko-conduct ng espionage activity dito sa ating bansa are those who are ordinarily ordinary looking citizen.
So, ibig sabihin nun, hindi ito yung maganda yung pangangatawan, crew cut, ah, snappy, hindi ganon.
Hindi po, Mister Chair. Sa pelikulang pelikula lang po 'yun.
So ibig sabihin nito, ah, hindi lang sa Dumaguete, hindi lang sa, sa, sa Palawan, hindi lang sa Makati, baka mas marami pang iba.
Marami pa po, Mister Chair, at uh, continuing po ang ano namin, coordination natin sa intel community para magkaroon po tayo ng law, law enforcement interdiction dito sa mga ganitong klaseng activity.
Ano ba sa, sa nakuha niyong impormasyon dito sa, sa Palawan five, dito sa Makati, dito sa Tiga Dumaguete, kayo ba ay na, nagimbal sa uri ng mga impormasyon na nakakalap nila at alam niyo ba kung saan ito pinapadala?
We are suspecting, Mister Chair, na pinapadala ito sa somewhere sa China. But of course, dahil nga po trained po ito sa I S R operations, there are also possibilities na yung mga traces na mga information na pinadala nila through the internet were already deleted sa phone nila. That's why the equipments at lalo-lalo na po yung mga cell, cellphones nila na usually ginagamit for transmittal of uh, information were submitted sa digital forensic laboratory natin, and we are hoping that we could recover traces ng mga pinadala nila sa kung sino man yung mga contact nila, Mister Chair.
I also assume, uh, N B I, na yung mga napangasawa nilang Pilipino, Pilipina, ay walang kinalaman dito. Yung ba ay naimbestigahan din kung kasabwat, may kinalaman o walang ka malay-malay sa ginagawa ng kanilang uh, uh, napangasawang espiya?
We believe, Mister Chair, na wala naman silang kinalaman, wala naman silang connection. Parang naging naging mode na lang talaga nila na mag-establish na dito.
So mahirap talagang ma- ma-detect, la- lalong-lalo na kung yung mga mga asa- yung asawa nila at yung mga supling nila ay namumuhay lang ng normal. Please proceed.
Ayan. This is the media release po nung Palawan five, Mister Chair. This picture. Yeah. And on February twenty-one of this year also, uh,
So, bago lang to, bago lang to. Ito ba yung pinakabago? Sige, go ahead.
yes, Mister Chair, uh, further uh, operation resulted to arrest of Chinese nationals and uh, some Filipino cohorts. This involves uh, I M S I Catcher, Mister Chair, as discussed.
Sinabi mong cohorts, hindi na ito yung ordinaryong driver lang o kasamahan lang. Kasa kasabwat na talaga.
Yes, Mister Chair.
Go ahead.
For this case, Mister Chair, we have recovered uh, three M C catchers.
Is uh, equipment the same as the equipment presented a while ago via pictures by the Philippine National Police?
Yes, Mister Chair. It has the same capability.
So pareho lang. The same capability. So go ahead, go ahead.
So yung dalawang M C catcher po dito, na-recover po natin sa dalawang vehicle. It was installed sa uh, isang vehicle with plate numbers yung naka-flash po dyan. And the other one, nandun pa po sa bahay ng isang subject, which is yet to be installed. They are roaming around areas of Metro Manila hanggang Bulacan po, visiting critical infrastructures. We just mentioned, kasama po doon yung mga military bases, uh, power, power grids, at saka malls and government offices.
Tanong ko ulit, baka maging interesado na yung mga kababayan natin, bakit nakasama ang malls? Ano ang kaugnayan ng malls para
Yung malls po kasi usually dyan po nagdadagsa ng mga tao. So it could be an easy target po sa inter